Hello, mayong hapon. Good afternoon for today's video, guys. Panibago naman nas napakaganda nito, guys. Hello. Surprise! Ayan. Maganda to guys, kahit saan. Tingnan nyo. Mayroon pa cute cute siyang amin nga bird. Ayan bird, guys. Cute na cute ang bird. Ayan. Wait, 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 wait. Ayan. Ah, parang totoo. So, pwede siyang Christmas tree. Swerte. Welcome twenty twenty-six. Ayan guys. Diba guys? Tingnan nyo. <laughs> Maganda to guys. Order na kayo guys. Ayan guys. six hundred. <laughs> Pwede. Oh, sa six hundred guys, masaya na kayo sa sa tweet, tweet, tweet. Ayan, napakaganda guys. Ito guys. Ayan. Diba? Ang ganda? Para, pwede yung gawin Christmas tree. Ah, di ba? Oh, mayroon pang ilaw. Oh, ah, may ilaw to guys. Ayan. Mm, ayan. Ayan guys. Oh, di ba? Maganda gawin mo tong magabi matutulog ka. Maaliw ka dito. <laughs> Mapi yung puso mo at saka paningin mo. Malingaw ra ka dito guys. Sa six hundred, umiilaw ang puso mo at saka luminingning ang mata mo. Yung mga mata mo nagluminingning. Ayan, di ba? Napakaganda. Ah, umiilaw ang atin nga punong kahoy. Christmas tree guys. Um, ayan, mayroon pang ano, napakaganda. six hundred lamang guys. Bili na kayo guys. Order na. Ganda. Diba? Masaya ka mo nito guys. <laughs> Ito pa guys. Mura lang to. Ayan. So mahilig mas sa yellow. Ayan guys. three hundred fifty lamang guys. Ayan guys. Two, three, three hundred fifty lamang guys. Maaliw na ang paningin nyo. Napakaganda guys, oh. Nice. three hundred, three hundred fifty guys. Oh, ayan. <laughs> Ito pa guys. Oh, oh, ibang bulaklak oh. Ayan. Ito. Ayan. Iba naman to guys. Ah. Iba guys. Order na. Sa three hundred fifty nga halaga, maaliw na kayo. Order na, pang regalo, pang Christmas tree, pang ayan. So bye-bye sa inyong lahat and God bless. So shout afternoon, may hapon sa tanan. For today's videos guys, ito na naman tayo. Mamili na kayo sa aming business to guys. <laughs> Sige, business to guys kasi ano eh, binibinta eh. So bili na kayo, anong gusto nyong bulaklak? O tingnan nyo, oh. Swerting halaman. Ayan. Diba guys? Ayan. May laso guys. Pangregalo guys. Pangregalo kahit sino. Hmm. Tingnan nyo guys.
Oh, napakaganda guys ang bulaklak na to. Hindi ko alam anong pangalan to. Nalimutan ko. Parang ano, mm, parang margarita. Oh. Pili na kayo guys. Ganon pa rin. three hundred fifty guys. So, napakaganda, di ba? Ayan. three hundred fifty. So, three hundred fifty, maging masaya na ang ating maliwalas ang ating bahay. Ayan guys. Ito pa guys. Mm. Diba? Ito guys, oh, napakaganda din. Oh, ang kanyang bulak, tingnan mo. <laughs> Mayroon pang puso-puso. Ayan guys. Ah, tingnan nyo guys. Nice. Very nice, di ba? <laughs> Ah, ayan. Napakaganda guys. three hundred sa na, mura lang to guys, three hundred fifty. Oh, maaliw na <laughs> natuwa kayo sa bulaklak na to. Ayan guys, galing no. Bili na kayo, mga langga, mga palangga, magaling to. Mm. Ay, bili na.